Hi, update lang sa day six. Uh, masakit pa rin talaga yung calves hanggang ngayon. Pero kahit papano, nalalakad ko na siya. Unlike kahapon na sobrang hindi hirap na talaga. Ngayon, pag tumayo ako, may konting alalay pero at least nalalakad na. Hopefully, bukas gumaling na. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-water therapy, um, mataas na protein content, tas mga stretches. And yun lang. Kaya nga pala, hindi ko sure. Siguro, pipilitin ko, tatry kong makapag-workout pa rin kahit masakit yung legs. Kasi hindi naman siya kasama sa workout. So hopefully makalakad mamaya kapag nag-stretch ako. Ayun, so pupunta ako ng gym ngayon. Luckily, thank God, nakakalakad kahit papaano. And mukhang okay naman mag-chest workout kahit may calf soreness. Nakakalakad pa. Uh, next week, tatry ko mag six days workout kapag medyo magaling-galing na. So, yun lang. Anong day na ba? Day six. Kaya talaga yan. Ano? <laughs> So, tapos na ako mag-workout. Um, hindi muna ako magka-calves tsaka mag-abs today kasi para hindi rin mabanat yung um, paa ko. So, hopefully bukas okay na para makapag-deadlift. Yun lang. Thanks for day six.